Few months ago, unti-unti nang namamatay ang aking pisonet. Kaya naman, simula nung June, ginawa kong limang piso kada oras sa aking pisonet para mabuhay ito muli. At yun na nga, nabuhay muli ang aking pisonet. Araw-araw, lagi itong puno. At bago magpasukan, nagbilang muna ako ng laman ng pisonet. At nung June one to fifteen, eleven thousand three hundred ninety-one pesos ang aking nahakot na barya. Ngayong pasukan naman, bibilangin natin kung magkano yung inabot nitong June sixteen to June thirty-one. Simula nga nung pasukan, tuwing hapon na lang napupuno ang aking pisonet. Speaking of pasukan, etong alien na to. Abay dito sa pisonet ka gustong mag-aral. Ala ay, six thirty pala ang ng umagay nandito na. At naka-uniform pa. Kagaling ay. Ayan, hindi ko nga siya pinagbuksan. Limang oras baga siya naghintay sa labas. Ang hina kasing didiskarte. Ah, absent na lang ay, hindi pa magdadala ng damit na pambahay para hindi baga halata. Abay, isang mahinang nilalang ay. Pero kung iisipin niyo na, mas mainam pang umabsent kaysa magkating. At least hindi ka mabibring parents kasi baka isipin nila may sakit ka. Ayos ba yan? Ay, hindi ko kayo tinuturuan magkating ha. Natutunan ko lang yan sa inyong mga expert sa pagkakating. Kaya kung magkakating daw kayo, magdala daw kayo ng pambahay na damit para baga kayo ay maging malakas na nilalang. Anyway, balik tayo sa pagbibilang. Yung tracing P C ko, nakahakot ng five thousand five hundred seventy-five pesos. At yung dalawang P S five ko naman, nakahakot ng one thousand six hundred seventy-one with a total of seven thousand two hundred forty-six pesos sa loob ng June sixteen to thirty-one during ng pasukan. Idagdag pa natin yung kinita ng June one to fifteen na eleven thousand three hundred ninety-one pesos. At ang nahakot kong barya sa pisonet ko sa loob ng isang buwan ay eighteen thousand six hundred thirty-seven pesos. Eh, magkano naman ang kuryente? Ang kuryente ko sa isang buwan ay... Tingin nyo, sapat na or kailangan ko na ulit magtaas ng presyo? Kayo na lang magdiskusyonan dyan at ako'y lalayas na. Once again, this is Yasumeow and see you when I see you.